Isang tahimik na tanawin ng Gabur-Gabur Falls na napapalibutan ng luntiang kalikasan. Maririnig ang lagaslas ng tubig na nagbibigay ng mapayapang ambiance. Sa puso ng di nagagalaw na kalikasan ay matatagpuan ang isang natatagong yaman na naghihintay na matuklasan, ang Gabur-Gabur Falls. Isang paraiso kung saan ang himig ng bumabagsak na tubig ay sinasabayan ng bulong ng hangin na nagbibigay ng perpektong lugar para makatakas mula sa abala ng pang-araw-araw na buhay. Ang Gabur-Gabur Falls ay higit pa sa isang talon. Isa itong santuwaryo kung saan nagtatagpo ang pakikipagsapalaran at katahimikan. Para ka man sa kalikasan, naghahanap ng kakaibang karanasan, o gusto lang ng mapayapang lugar, ang destinasyong ito ay may alok para sa lahat. Para sa mga mahilig sa adventure, ang paglalakbay patungo sa Gabur-Gabur Falls ay kasing ganda ng mismong destinasyon. Tuklasin ang magagandang trail na napapalibutan ng luntiang kalikasan at hayaang bigyan ng bagong sigla ang iyong diwa ng sariwang hangin. Damdamin ang preskong yakap ng kalikasan habang lumalangoy sa malinaw na tubig. Ang nakakapreskong pool sa ilalim ng talon ay perpekto para magtampisaw na siguradong magpapalakas ng iyong enerhiya. Kunin ang mga perpektong litrato sa bawat sulok o mag-relax kasama ang mga mahal sa buhay sa tabi ng ilog. Ang Gabur-Gabur Falls ay hindi lang isang lugar. Isa itong karanasan na magpapalapit sa iyo sa kalikasan at sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang Gabur-Gabur Falls ay hindi lang isang destinasyon. Isa itong alaala na naghihintay mong likhain. Kaya't ihanda ang iyong mga gamit, dalhin ang iyong diwa ng pakikipagsapalaran, at hayaang ang Gabur-Gabur Falls ang magbigay ng kakaibang karanasan. Dito, ang kalikasan ang nagsasalita at ikaw ay makikinig.